Maigi pa'y bumili ka lamang ng bigas. Hapon na, gasahin pa. Tudo na daw, 2 kilo. At ngunguha na ako ng puso sa ibaba. At siya na natin aulam. Maski walang lahok. Ha, 2 kilo ha.
Ipay magtumaya ako sa weting at may magpapataya pala.
Ay, anong numero mo nan?
18, 15.
Ay, Lahat na, todo na.
Lahat na yan, lahat, Oo.
Ay, hala.
Babili na lang ako kahit kalahat, kahit kaunti bigas.
Parang akaunti ito.
Ay, itinaya ako baya sa weting?
Ah, ay ba't itinaya mo pa yung akaunti na nga ni ating bigas?
Ay, panaginip ko nga niyon. Ay, baka sakaling tumama.
Ay, miski, ay, ilang kilo ano?
Kalahati.
Ay, tamo yung iyon yan. Nagpalit mo sa weting ay. Ay, kagahaponan nung last years ay.
Ay, ang hirap kainit papel yun.
Ay, hindi
Ay, pag tumama, marami na.
Ang haponan natin bukas at tanghalianin. Puso na nga lang ulam, konti pambili ng bigas. Kung hindi tasahog dito, ang kasaya akong akin ha, ang haponan mo yung last years. Bahala ka.
<laughs>
No, no, ko sa labas, hindi tasahog.
Tao po. Tao po.
Oh, tuloy.
Ay, nasaan po si mismo?
Naraman na sa loob ay.
Ay, tumama po. Pwede yung taya kaninang tanghali. Ay, naari po yung tama.
Ay kung itinaya mo lahat yun, ay di kita naging maraming kwarta.
Ay, ano na rin taong iri? Wala nang pagkalagyan. Tumaya, tumaya, galit. Tumama, galit.
Ay kung tinudo mo lahat yun, ay di, ay tumok magkano? Oh.
Ay, maigi pa tayo maghiwalay na pagkaganyan.
Kung itinaya mo lahat yun, ay hindi ang pa kung kay, di saan dami natin kwarta sana ngayon. Ay, wala ka talaga. Ako sa'yo.
Ay, ano yun? Ay, nung tumaya, galit. Nung tumama, galit pa rin. Wala nang suotan dun sa taong yun. Hindi pa natuwa ay tumama na nga sa weting. Umuwi na at baka madamay pa rin.